Ito yun siya guys. Ang ganda dito. Ayan. Oh, di ba? So ito yung place kung saan dito kami ng aking B F F at ang aking madam. Yung aking madam, oh, nag-video <laughs> din ng aking B F F na madam. So yung aking madam, nandoon siya guys. Halika kayo. Magtutour-tour lang tayo dito guys, no? So ayan. So yung aking mga junakis, nandoon, nagsiswimming sila. Yung area na yan dyan guys, yun, pool yan siya. Ayan, so nandito tayo ngayon. Charot-charot lang dito. Pasyal-pasyal, o di ba ang ganda guys. So private ano to siya dito guys, property to. So since kilala yung ano dito, yung husband ng madam ko, kaya dito kami. At nandito yung aming mga lahi. Ang lahi ng aking <laughs> B F F. Andito. Yan oh, pinsan mo B F F oh.
Kaya nga eh.
Hello, ayan.
Hi!
Oh, sige B F F, kumustahin mo ang mga lahi mo dyan.
Hi!
Hello. Hello, hello.
Hi! Hi!
Moy, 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 moy.
Pahingi!
Moy.
Ay, may dako dito oh.
Ay, moy, oy, natuwa po dahil siya. Oh. Moy, moy. Moy, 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 moy. Moy, moy. Nandun siya, ayan. Uy, oh, nagyaw-yaw. Hmm. Hello, monkeys. Oh, monkeys eating banana.
Dalok siya dayo kay day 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 day.
Mm, hello, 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 hello. Ayan siya, hello. Ayan, ayan siya.
Hi!
Hello.
Hi!
Hello, monkey. Hello.
Hi!
Hello, hello, hello. Hello.
Hi!
Hello, tumakbo siya. Ayan, mother siguro nila yan. Oh, hala. Ayun, ayun na. Nag-play-play na. Hala ka, Arlene, suko na siya. Loko.
Hi!
Hello.
Hi!
Hello. Dito na naman tayo. Lakad-lakad tayo guys ha. Iikot, ikot tayo dito. So nandun yung aking mga lahi guys. Ayan. Ayun oh, nag-ano yung water doon. Ayan. So nandun sila, nandyan sila. Ayan. Nandun naman yung mga ibang kasamahan namin guys. Nandun sila. Ayan, nandun sila. Nakastay dyan kami mamaya. Ayan. So sa ngayon, itutour ko lang muna kayo dito. Pero ang lawak dito guys. So hindi natin to siya maiikot. So yung dito lang nang kaya nating lakarin kasi hiningal na ako guys. Dito pa lang. Ayan guys, oh, may mga mangga. Mangga, mangga. Mangga toy. Ayan. Andoon sila. O, diba? Ayan, nandoon yung mga bata. Ayan ang aking Madam B F F. Nag-walking, walking. O, diba? Walking down the street. Walking, walking. So, ayan. So, yung street dito guys ay London at saka France. Ha. Oh, ang ganda no?
Ayan. Nandiyan, dyan. So, hapon na, medyo madilim yung ating kuha dito ngayon. So, ayan. So, ayan. Sige, upo-upo ka dyan, B F F. So, ayan siya. So, diba? Ang ganda dyan. Gusto ko sanang uupo-upo. Hindi kasi marunong mag-video yung aking B F F. Kurog-kurog ang kamay. Ayan, oh. Sige, ang ganda-ganda mo talaga, B F F. Oh, single yan, guys. Naghahanap yan ng fafa. Mm, single yan. Ayan.
Yung ng garden nila day oh.
Hello.
Ito natin dito sa garden day.
Ang ganda. Ha?
Pag-tour ta sa garden.
So, ganyan siya.
Day ka lang.
Ayan. Ha?
May garden din.
So, may garden din dyan, guys. Oh. Gulay. Ano na siya? Kamuti tops.
Kangkong.
Kangkong. Yun, may tanim na kangkong dito, guys. Oh.
Ah.
Ayan, oh, kangkong. Ayan. Tapos, doon, meron din dyan. Ewan ko, patula. Siguro yan. Ano yan dyan?
Ano kaya nandyan oh, sa puno?
Nakatanim dyan.
Ay, may monkey pa day.
Huy! Makasala ka diya. Pasag din ng unggoy diya.
May monkey pa dito oh.
Ayan. So, nandito aming driver. Yun ang aking personal driver. <laughs> Hello, personal driver. Yan. Ayan siya.
Ang gamit pa.
Unsay naada, gang? Kasili? Ayan siya. So, ganito ang place dito. Ayan. So, hanggang sa makaabot lang ako dito, guys, ng eleven minutes. So, ganito. Ganito siya. Yung ating marating lang, ha. So, pag medyo malayo na, hindi na natin puntahan, guys. Kasi hanggang doon to. Doon, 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 doon to doon. So, hindi tayo makarating doon, guys. Kasi malayo na yun. Dito lang tayo. Kasi lalakad tayo. Babalik tayo. Ayan. So, ganyan.
Speedboat pa day gyud sila day.
Oo. Kasi may-ari sila ng karagatan.
Ah, yara day sila kay ano ko.
<laughs> Siguro, malay ko. So, istorya ra gud ay way bayad. So, ayan.
Kaya nga alangan naman.
Ayan o, speedboat ng aking B F F.
<laughs> Sana all.
<laughs> Ayan. So, ayan. So, hindi na tayo pupunta doon, guys. Malayo na yun. So, dito lang tayo.
Ano ano yung ara sa kulungan no?
Ha?
Ano yung ara sa kulungan no?
Ano, unggoy?
Buaya.
Oh, may buaya siguro dyan. Yan. Ewan ko. Ay ko na mag-adto. Eh. Tara na. Tapos, ayan, yung flowers. Orange. Oh, pink. Ayan. Andito naman yung ibang, uy, may guava. Yan guys, oh, may bunga yung mga bayabas nila guys. O, diba? So, magcharot-charot lang ako dito guys ha, hanggang sa makaabot ako ng eleven minutes. So, ayan. Pagtiyagaan nyo na lang itong aking video ngayon guys. So, ito, nandito yung ating Arlene, oh. Ayan. O, diba? Maganda siya guys.
Pwede mamayabas.
Oh. Uy, pataka ka diya ha. Pakasuhan ganita na.
So, ayan.
Dili man na kami tao.
Ayan siya. Nandoon.
Ay na, mag
Ayan. So, Arlene, oh. Sumakay ka doon, Lynn. Para pabayarin.
Mao. Dili o horse.
<laughs> Ayan. Ayan. Parintin ako na siya. Kabayo. Na si Madam, oh. Nagmotor si Madam. Yan. Hiya. Tigidig, tigidig, tigidig. Hiya. Ha. Si Madam ang starring ngayon. May bayad to. O, tapos dito guys, may mga halaman dito guys, ha. Titingnan natin yung kanilang mga flowers. O, di ba? Ayan, oh. Ang ganda ng kanilang mga flowers. O, di ba? Ayan, ayan.
Oh, madasma ka daw mahulog ka.
Oh, madasma, madasma, mahulog. So, mayroon pa doon guys, oh. Actually, marami siyang ano din guys, hanggang doon sa dulo. Kaso lang, kapagod naman magpunta doon. Yan. Dito.
Ay,
Yun, oh, may bahay doon guys. Yan dyan, oh, pag may mga function, pwede rin dyan guys, oh, dyan.
dira ta magpakasal day.
Yan, magpa, oh, dyan na magpakasal kung makakita og fafa ang aking B F F. Oh, dugay kayo. Ha?
Ano dira dayo nay? Ano dayo nami diri oh.
Sa may nami diha. Ato aday siya dito. Oh, mayroon pa pala.
Dira kay basta mamu.
Ayun, oh, mayroon pa doon cottages. Ayun siya guys, oh. Mayroon pa pala doon. Ayun, oh, yung parang kubo-kubo doon, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan, oh, yan. May kubo-kubo dyan. Hindi ko alam kung magkano bayad dyan. Ayun din, oh. Ayun din siya, kubo-kubo doon. Ayan. So, ayan. Arlene! Dali, dali ba? Bahala ka diha. Mahuli gani ka diha, Arlene, ah. So, ayan. Ito ang kanilang mangga. O, di ba malinis siya dito, guys? Uh, maintain niya ang kanyang, ano, kalinisan. Ayan. So, ayan. So, ayan siya, guys, oh. Function area din yan siya dyan. Ayan. So, pag sino yung gusto ditong mag-ano, pa-party-party, mayroon siya dito. Ayan. So, ang ganda. O, diba? Tingnan natin guys, ha. O, see. Ah, ayan. So, ang ganda din siya guys. Ang ganda ng kanilang ayos. O, ayan. O. Ayan. So, andoon yung mga ah, bata, nagsiswimming sila doon. So, ayan siya.
Seven pa lang.
Yung seven.
Alas, dili ko mag
Ayan. So, dito lang tayo guys, ha. Dito lang tayo. Huwag na tayong lumayo. Kasi may madaanan dyan, Len. O, dyan na tayo. Balik na kami sa aming area. Kasama ng aking Madam Arlina. Ayan. Yan siya guys. O, diba? Ang ganda dyan. So, ayan. Madam!
Happy birthday, madam!
Thank you very much. Come here. Let's eat the lechon.
Umiilaw doon, umiilaw doon, umiilaw-ilaw. Ayan. Oh, so, kami lang dito, guys. So, parang kami ang may-ari. So, siya ang dahilan bakit kami nandito. Itong aking madam. Ayan. Hi, madam.
Ay, ano ba yan? Naka-video.
Ay, happy birthday to me.
<laughs> Oh, di ba?
Happy birthday to me.
Happy birthday also to me!
Sige, kumanta.
Happy birthday to me.
Sige, kanta. Sige, sige pa.
Asa na? Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Happy birthday!
Day to you.
to me.
Oh, happy birthday, madam.
Ay, Diyos ko Lord.
How old are you?
Uy, this one, oh, four, four.
Ayan, four four.
Kamay na, isa na ka pamilya.
Asa nang lechon gihabulan kay gitugnaw hoy?
Dali,
Da, asa mo kakita ang lechon gihabulan kay gitugnaw? Nag-snow man gud sa amoa kay ang lechon gihabulan. Happy birthday!
thank you.
Ayan. Dito ka sa lechon nimo na may kumot. Oh, ayan ang li- <laughs> Muna siya karon.
Mo, mo ni siyang bago. Ayan, mo.
Unsa man na? Ah, ah, four four.
Four, four.
Oh, sige, ayan.
Oh, di ba?
Kasi yung lechon guys, oh, ah, ano niya? Ano sa tingin niya? Kasi
Ang lechon.
Para bang makas para makasingaw lang, para hindi siya mag
Ha?
dili mag-moist.
Ah, maya, maya, wala na.
maghayat.
Oo, mang ano siya dapat
Pwede mo i-chop ang ano, ang
kasi magmo-moist siya.
Chop-chop na.
So, ang pagkain namin nandito, ayan. So, wala pa siyang laman, guys. Bawal pang kumain. Ayan, so wala pang laman.
Para mag-crispy gyapon.
So, kasi mauubos siya paglagyan, no. Ayan na ang aking inaanak. Handa na niyang buksan ang ating lechon. Say hi.
Bay, ikaw na lang chop-chop sa panit lang, bay.
Panit lang i-chop-chop, huwag chop-chopin ang laman. <laughs>
Ha? Naa.
Ayan. So, nandito na, naliligo ang aking mga chikiting.
Okay na, eleven minutes.
Nandito na sila. Oh, ito guys. Nak! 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 Princess! Ayan oh. Hi! Oh, hi daw, hi! Hi! Nandun sila oh. Yung iba naman nandun oh. Di ba ang ganda? Ayan oh.